Nalaga sa change oil yan ah.
Oh, lago na ako.
<laughs> Nangingitim eh, no? Yun, shout out natin agad ang pangbungad ng ating video. Katropa nating mekaniko yan, si Boss Nato. Shout out sa'yo. Ang unit natin na gagawin mga Tropameks eh, Mitsubishi Mirage G four. Recondition po natin yan. Ang issue po niyan, overheat, tsaka halo tubig langis mga Tropameks. Tsaka malakas na rin daw po yan sa langis kaya magpapalit po tayo ng valve seal. Una natin ginawa dyan, kinalas muna natin yung kanyang mga camshaft, pati na yung mga valve spring, pati engine valve, tsaka pinarepis po natin yan sa ating katropa din na machine shop. Matapos natin iparepis, lininis na po natin yan ng cap brush o wire brush. Ginamitan lang po natin yan ng barena mga Tropameks para mabilis po tayong matapos sa paglilinis niyan. Kasi hindi naman po natin yan pwedeng direktahin ng degreaser mga Tropameks dahil mangingitim po yan kapag nasobrahan sa degreaser niya. Matapos nating linisin ng wire brush, sinunod na natin dyan yung pagbabalve setting mga Tropameks. forty-five degree lang mga tropa yung seat niyan. Matapos natin i-valve seat, sinunod naman natin dyan yung pagbabalve reface niya. Naka forty-five degree din po yung angle ng bato niyan mga Tropameks. Ang matapos natin i-valve reface, lininis na po natin yung mga engine valve sa pamamagitan lamang po ng hand drill. Ganyan lang mga tropa ang technique ng paglilinis niyan. Meron lamang po kayong barina, paikutin nyo tsaka lihahin nyo mga tropa. Malilinis nyo na po yung mga engine valve niyan mga Tropameks. Nang malinis na natin yung mga engine valve, sinunod naman na po natin dyan yung pagbabalve lapping o valve grind. Kung wala kayong grinding stick mga Tropameks, ganyan lang ang gamitin nyo. Hose lang yan mga Tropameks. Napakamahal din po kasi ng grinding stick. Tapos minsan hindi pa dumidikit sa kanyang engine valve. Yung hose mga tropa, sigurado kayo dyan.
Nang matapos nating may valve lapping, tinanda na po natin yan ng puncher para hindi na po magkapalit-palit yung mga engine valve. Tsaka sinunod na natin dyan yung paghuhugas mga tropa o washing. Importante po kasi matanggal natin yung mga grinding compound dyan. Napakadelikado po niyan mga tropa mix. Kaya importanteng mahugasan ng maayos yan. Fast forward natin, di na po natin napakita ang paghuhugas dahil basic na lamang po yan mga tropa mix. Sa paghugas po pala natin mga tropa, sinabay na po natin dyan yung degreaser niya. Kita nyo naman mga tropa yung resulta niya. Halos natanggal po natin lahat yung mga oil sludge niya mga tropa mix. Kanina ay napakaitim po niyan. Kita nyo mga tropa, nagmukhang brand new na siya. At kinabit na nga natin dyan yung kanyang mga valve seal, pati yung mga engine valve. Inassemble nga po pala natin yan na wala pa yung mga valve spring dahil iba valve clearance po natin yan mga tropa mix. Yun, nang mahigpitan na natin yung kanyang mga bolt ng camshaft cap, chinik na po natin yung kanyang mga clearance niyan. Mayroon pong tukod dyan, kaya ang ginawa natin yan, binawasan natin yan sa sandpaper mga tropa mix. Ganyan lang po mga tropa yung pag-clearance niyan. Kapag mayroong tukod mga tropa, babawasan nyo lang po yung dulo ng valve. Sandpaper lang mga tropa mix yung ginamit ko dyan dahil halos dos lamang po mga tropa yung tukod niya. Pero yung iba dyan, ginamitan ko na po ng grinder dahil medyo malaki po yung ibabawas natin mga tropa mix. Pero ipinipinis po natin yan sa sandpaper kapag halos one thousand o two thousand na lamang po yung tatanggalin niya. point zero zero eight lang mga tropa ang binigay kong clearance dyan, straight po yan. Pero halimbawa mga tropa, kung kayo po yung mag-check ng clearance at na-check nyo na ang clearance niya ay halos fifteen o kaya lumampas pa ng fifteen, halimbawa umabot pa ng eighteen yan, okay pa po yan mga tropa o goods pa po yan, pasok pa naman po yan sa kanyang maximum niya. Pero kapag lumampas na po ng twenty, meron na po kayong maririnig dyan na lagitik mga tropa. Yan po yung result kapag malaki po yung valve clearance mga tropa max.
Matapos natin i-valve clearance, kinalas natin ulit yan para naman po ikabit na po yung kanyang mga valve spring. Kapag na-valve clearance na natin yan, importante hindi na po magkapalit-palit yung kanyang mga valve tappet o valve lifter niya mga Tropameks. Yung kanyang valve spring mga Tropameks, baliktaran po yan. Ibig sabihin kahit alin po yan ang mailagay nyo sa ilalim, okay po yan. Meron po kasing mga valve spring na hindi po po pwedeng mabaliktad. At linagay na rin natin dyan yung kanyang valve retainer at saka mga valve lock. Ganyan lang tayo mga Tropameks magkabit ng valve lock. Meron lang tayong ginawa dyan ng pang D N o D I Y na tools mga Tropameks. Importante dadaganan nyo po yung valve niya sa ilalim para hindi po bumaba yung kanyang engine valve. Matapos nating ikabit ay assemble yung kanyang mga valve lock. Papalo-paluin natin yan mga Tropameks para one hundred percent na sigurado po tayo na kumapit po yung kanyang mga valve lock. At binalik na natin dyan yung kanyang mga valve lifter. Kasunod niyan pati yung mga camshaft. Pinatong na rin natin yung kanyang mga camshaft cap. Hindi na po natin hinigpitan yan dahil kakalasin din naman po yan ng ating tropang mekaniko dahil hindi po maipapasok yung kanyang head bolt kapag nandiyan po yung kanyang camshaft. Kasunod niyan, ibinalot na po natin yan ng plastic wrap. Ready to deliver na yan sa ating tropa. At yun lang mga tropa, palike and follow naman po dyan at pa-share na rin kung inyo pong naibigan. Marami pong salamat.